What's up, mga kabansil? Good morning. Dito lang gihapon tayo sa Bacong. At pakita ko sa inyo yung mga payat doon nga tinawaran sa aking kasama. Pakita ko sa inyo kasi para makita ninyo kung pwede ba ang bilhin. Videohan ko lang ang kanilang binili para makita ninyo kung sa tingin ninyo ano ba talaga ang kalagayan. Lagyan ko kayo ng update sa mga bakang mga payat. Pakita ko sa inyo. Panoorin hanggang dulo at huwag namang skip yung mga ads. At pasok mo na, intro! 21 media raw. 22 ang last na may-ari. May-ari. Ang kalabaw bang ganyan, oh. Ayan, ayan. Oh. Kita niyo yung karabaw ganyan. Ayan, 20, 22 raw ang last. Pero 21 media na ang tawad sa kasama. Ayan. Kita ninyo. Mayat.
Ay, gipicture na lang niwang. Hindi na tumatawa na niwang na palao ng palagdas.
Ay, Yan oh. Ayan. 21 media ang tawad sa mamili na kasama ko. Yung suki ko ba nagkarga. Pero yung may-ari ay 22,000. Oh. Payat. Pero ho, kuan lang, batang bata. Di katulad ng binili ko na 14,000 na matanda na. So meron pa tayong tingnan dito mga baka kasi sabi ninyo. Daw sila? 22? Daw? 22? 21 media ra? Grabe mo. Kamahala pa palit nimo anang trabaho ang niwang man. Niwang nagtrabaho ano. Bagay na palit sa inyo, 15 lang. Ha? 15 ra gyud unta.
Dini man ko na ako.
Ah, naniwang na din na. Tambok-tambok na pagpalit nimo.
Ikaw may makakwarta na ni kay vlog ka.
Ano? Aw. Oh, ako rin ko kwarta nilo pero era ka blaka dong kay basig makasahod ta. Ah, na man po atong pangapahalipay sa mga viewers o sa mga subscriber ba. Oo. <laughs> Kaway klaro.
Oh, tingnan niyo mga ay, double purpose na eh. Tingnan niyo mga payat dito. Ito. Ito ang sabi ko, tinali lang niya dyan kasi walang bumili. Ang akin lang mga kasama yung bumili nito. Tinali sa may puno ng kahoy kasi walang bumili. Kasi mga payat. Ang karamihan sa nagbili nito ay yung mga mataba lang bilhin nila. Yung mga payat, tinali na lang oh. Pero ang payat itong tingnan natin oh. Yun. Payat. Payat na talaga. <laughs> Ito. Dong, kinsa man ning niwang dong? Inyo ni? Imo ni? Pila man bigyan mo ni? Ha? Tarong ako, tinarong bitag. Dili ba na siyaw-siyaw na ato ah. Pila bitag tinuod bigyan ni? Oh, tingnan niyo. Payat. So tinali lang dito kasi hindi walang bumili. Pero ito, sinabi ko sa inyo, pwedeng ilagaan, pwede nating ikuan, ibinta sa pangkatay. Kasi mayroong bumili nito, ang sinasabi ko yung taga Iloilo. Pero tinali lang nila kasi walang bumili. Hindi katulad ng aming mga pangalaga na pwede natin bilhin dito at pwede rin ibinta dito. Bolong ko sa tagian na daw, atong sulay hangyo. Oh. Bolong bitaw tinuod ko, tinuod bitaw na, ay ko siyaw-siyaw. Bitaw palitan bitaw og tinuod og bulong ko sa tagiya. Siya ako ray, mabalon ni mo ron basta mapalit na to. So, pinahanap ko yung may-ari kasi bilhin ko to papuntang Bangkalan. Wala pang may-ari, tinalin lang nila kasi walang bumili sa kanyang mga hayop, ang mga payat. Oh. So ngayon, tingnan natin dito, meron bang payat na tulad sa ganyan. Tingnan natin kung mga ano ba. So, abang-abang muna tayo. Katulad nito. Oh, ito. Oh. Oh. Dong, ano may baligyan nimo imo ang gatasan?
5-8.
Ah, 5-8 dalang itoy.
5-8. Oh, dalang itoy.
Oh.
Oh, baka dalang natin baka <laughs> dito.
Ito iro mo na. Oh, yan ito yung kuha na. Ah, naay bisiro oh, mga kabansil oh. 5-8. So ito ang sinabi ko sa inyo. Pwedeng alagaan, pwedeng pagkatay. So 5-8 raw dala ang bisiro. So, ibig sabihin ay mahal rin. So hindi nabinta. Ang ito, pwedeng alagaan, pwedeng katayin.
So, sabi ko sa inyo, 5.8. Kasama yung bisiro. So, ayan. Mahal man. 5.8 raw, dala ang bisiro. So, wala nang dito. So, abang-abang tayo. Meron mo andito. Ito. Payat. Oh. Payat yan. Tanungin natin yung may-ari nito. Eh, alam ko kung sino ang may-ari nito. Wala pa dito yung may-ari. At hanapin ko muna ang may-ari. Nandito to kanina yung may-ari. Tingnan natin kung ito. Yung may-ari. So ito ang sinabi ko sa inyo na puro payat ang aming karga. Galing ng dito papuntang Guihulngan, tapos papuntang Guihulngan ay papuntang Magalyon, tapos yung bumili ay taga Iloilo. Kita ninyo ha, ang aking mga karga oh, mga payat. Ito dito hindi ito mabili kasi mga payat. Ito ang sinabi ko sa inyo nga pwedeng alagaan, pwedeng pangkatay. So Ilonggo lang ang bumili nito papuntang Iloilo kasi doon sila sa Magalyon maghintay. Bilhin nila to, order nila to. At itong aking karabaw na payat ay kabangkalan yan, isang piraso lang. So nakita ninyo ang mga presyo itong aking mga baka oh. Dito mabinta dito kasi kailangan dito ibinta, kailangan mataba. At dito, kung bilhin natin, ay Iloilo lang ang bumili. So ayan ang sinabi ko sa inyo na kung nagustuhan ninyo, baka pumunta kayo dito at bumili kayo ng katulad nito. Malaki ang proseso kasi ang pamasahe nito ay 1.5 galing dito papuntang Iloilo. Papuntang Magalyon. Oh, kita ninyo ang mga kalabaw at baka oh, sa kabila. Mayroon namang kasama ito, kasama to yung mga payat, kasama to ito kasi di na masili dito, di na masili. So dito na lang nila kinarga. Oh.
Yan ang sinabi ko sa inyo. Oh. Kita ninyo. Stop, mga kabansil. Oh. Dito, umabot na kami dito sa kwan. Kwan, dito sa may.
Pila ko vlog.
Oh. Umabot na kami dito. Area na namin to yung dito lang at iba lang ang magkarga dito papuntang Magallon kasi order na to. So hindi ko makalagay ng ending sa inyo kasi di ako pumunta ng Magallon. Oh, mga payat oh. Pwedeng alagaan, pwede rin pangkatay. Kana yung daplay na daw. Kana? Kana yung puti. Kana
Kanang nagtalikod may area.
Kana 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 kana. Ayaw ni gang.
Ayan agad.
Kasi saka gud. Saka ba? Saka gani. Kana may area dili man ni kini. Dili ni area. Kani na area gusto nga.
Nasto ka kanang dakong.
Karibu. O kanang Holstein.
Oh, kanang Holstein.
Oh.
Grabe baklay ako.
Ah, grabe. Ah, tingnan mo ito, oh. Oh, pwede ka alagaan, pwede pangkatay.
May Holstein dan.
Pwede alagaan, pwede pangkatay yan. Eh, patuloy ko, tanawa ko to. Itong Holstein ba? Re, rio, dire. Daw, ulo, upat, lima.
Oh, lima.
So ito ang sitwasyon. Iba naman ang magkarga nito ngayong gabi papuntang Magallon kasi order na yung mga baka nila na payat, order na yan. So di tayo makabigay sa inyo ng ending kasi hindi ko pumunta ng Magallon. At sigurong siguro na kumita itong mga baka ito kasi naka-order na ito sa kanilang suki. So nakita ninyo, kaunti lang ang mga payat doon sa stockyard.
O kana, barbara na, paana dito.
Panty ko na daw kan.
Bante.
Kalabag man.
Grabe ka maka.
Grabe nakakuko.
Adlok mo makakaog mais.
<laughs> Ya, puta ko uwi pa na.
<laughs> Kung naikawatan, maigo yung maabtan. Kung naikawatan, magbadbad ba? Pero magdalag sanggot, ah.
<laughs> Hindi ka na kumatunga.
Oo.
Pwede, ito extra kong usang. Bangan.
Grabe ito pengon kan. Siya, grabe. Pagkagwapuha. Pagkagwapuhas baka. Holstein.
Kaya na dala tulo.
Holstein, oh. Pila to nimo?
42.
Siya, grabe. Kagwapuhas Holstein. 42,000. Oh, dito na lang na. Ay, ano, dito na lang kan. Ano pa siya? Oh, ato rin ito patyo. Pila ka bang area? Ay, isa ni.
Lima, lima.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco. So, lima ang area namin. Yung apat na piraso nandyan ay doon sa may unahan. Woo! <laughs> Ah, mga ibid. <laughs> Doon sa unahan ko i-area yung apat na piraso. Apat na piraso or tatlo ba ang natira dyan? So. Itong barangay na ito ay ito na ang aming lugar, Barangay Buenavista. At ito, Sitio Culasi yun. Dito. Grabe, ang init ng panahon. Tapos, pagka hapon ay umuulan.
Oh, lapit na natin i-area ng ibang baka na mga payat. So, iba na ang magkarga buka ngayong gabi papuntang Bugallon at siguro kumita itong mga baka nila kasi order na ito ng kanilang suki nga taga Iloilo. So, i-area natin. So, meron tayong na-area doon na 5 piraso, dito 3. So, ang ibig sabihin ay 8. So, sigurado kumita itong mga baka kasi order na yon. At hindi pa nila ibenta, direkta na lang bilhin ng mga suki. Yung suki nila, bilhin na ito direkta. Hindi na yung i-display-display pa. Ito ang sinabi ko na mataas ang proseso dito kasi hindi katulad ng pangalaga. Kung mabili natin stockyard, stockyard din natin ibenta. Ito, pamasahe pa ito ng 1.5 galing sa Bacong. At 1.5 pa ang pamasahe bawat piraso. So ito, pang 7. Kasi 5 doon, 3 dito. Ay, pakita rin. Ano ba?
Bawal may ako sa mga tingal, ako rin ato dog buntag dito.
Oo, sige daw.
Nako.
Ito. Iba-iba kasi ang linyada ng mamimili. Ang linyada ko ay yung pangalaga at yung kalabaw na payat. Pero marunong rin akong bumili nitong klaseng bakang ganitong payat, pero wala tayong suki. Ako ay naghatag sa 20-20 ano daw. So, agtingal.
Iba kasi ang linyada nitong mga klaseng sila, mga buy and sell ito, pero ang linyada nila yung mga payat. Pero may order. Ako, marunong rin akong bumili, galing wala akong suki. Ibig sabihin ay sila lang. Kasi kaunti naman yung mga payat doon sa mga stockyard. Kahit saan, kaunti lang yung mga payat. Kung mayroon man ay nasa mga 10 or 5. Ganyan ang sitwasyon, update sa mga bakang payat at karabaw. Karabaw. Hindi ko na na-vlog yung mga baka naming pangalaga kasi sabi mag-iba naman tayo at napakaboring ng paulit-ulit at pabalik-balik na naman ng vlog, pangalaga, pangkata, pangalaga, paano bilhin, paano ibenta, saan ba natin bilhin at saan. Runong na kayo at kung gusto ninyong bumili ng pangalaga, doon lang kamo sa may previous vlog ko tumingin. Kasi yung aking mga pangalaga, hindi ko na na-vlog. Nakabili kami sa Bacong, nakabili kami sa Kabankalan, bininta namin sa Bloke, hindi ko na-vlog. Ang na-vlog ko ngayon ay ito na lang pang katay. So, abang-abang tayo kasi kumita ba itong karabaw nga binili natin doon sa Kabankalan, dalhin natin to sa Miyerkules. Kalabaw mo yun ha. So, yun. Ito, pang-alaga sa aking asawa. Ito, tunahan ko. Dito layo-layo. Hindi ko na na-vlog. Kasi, paulit-ulit na lang, pang-alaga. Dito naman tayo sa pangkatay. Ay, saga na, kay binili sa Bloke, dinala ng Bacong, di na binta. Ay, di ko na vlog. Di ko paalam kung magkano ba yan. So, meron kong binili dito, oh. Ay, ko na lang kuan. Bara lang sa ilong. Mayroon kong binili dito ang kalabaw. Di ko muna sasabihin sa inyo kung magkano to. Kasi baka ma-expose. Di ko muna sasabihin. Tingnan natin kung kaano ba tong kalabaw doon sa Kabankalan. Magkano ba ang kanilang unang tawad?
Unang tawad sa mamimili nito. Kasi orderin ito sa aking suki nga si Kagawad. Kita ninyo, payat. Rigan, sangga di Rigan, tabang ay dire. Una mo ni mo no na ng kuan diha no. Punggi diri punggi. Diri punggi sa kuan. Sungay. Oh, kita ninyo, mapayat. Ah. Pero okay, okay raman ang kanyang kuan oh. Oh, yan, payat oh. Kita ninyo, payat. Ay dalhin natin sa kuan yan. Sa doon sa may Magalyon. Ah, Magalyon naman sa kuan yan. Dalhin natin sa Kabankalan kasi order yan sa aking suki. Doon sa Kabankalan. So, bigyan ko kayo ng update doon kung magkano ang unang tawad nila. Unang tawad nila, i-update ko sa inyo. O, payat. Oh. Pero ipaalam ko na lang sa inyo kung magkano to kasi yung namili nito doon sa Kabankalan, di naman nanonood sa atin. Ayo dia kan, are are kan. Are are. Are kay maligi na dia. Ari ba ari kay bunton na dia ato ra okay. So sa Kabankalan ko na lang i update sa inyo kung mabinta ba to or hindi ba mabinta o magkano ba. Pero sabihin ko na lang sa inyo yung presyo nito ay, kasi hindi pa man natin to i-post. Ang presyo to ay 14,200 lang. Tingnan natin kung mabinta ba. So walang sakit ito, matanda na. Kasi kumain man yan. So kung mayroong sakit pa ito, ay hindi ito makapunta ng stockyard kasi di pinahindulutan ng taga-DA yung mga may sakit na pumunta ng stockyard. Tulad ng mga double dead na mga hayop, di pwede. Ito, ano ito, yung tinatawag na payat ito kasi matanda na. Nasa mga 20 anyos raw o 20 years old na itong karabaw, o 25. So, abangan natin sa Kabankalan sa Miyerkules. Oh.